Alright. Let's do it. Dadaan lang tayo. Kasi alam nyo na, medyo matraffic ngayon dito sa Santo Niño. In fairness, tapos na kami magsimba. Yo, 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 what's up, mga Alright. Alright, what's up? Alright. Yo, what's up, mga ka-boards? Alright. Patuloy ka niya, patuloy ka niya. So, yan mga ka-boards. Mm. Alright. Let's do it. Yo, what's up again? So, yan mga ka-boards, today is Sunday na naman tayo. Happy, happy weekend. And I hope your Sunday is good. But me is good because tapos na kami magsimba. Alright. Yo mga again, mga ka-boards. Ingat lang kayo sa biyahe. Dahil dito sa Cebu, ah, medyo matraffic dahil Sunday ngayon. Alam nyo na. Ah, yung Santo Niño, punong-puno. So kung gusto nyo magsimba, magdala lang kayo ng pamaypay, tubig, at lalong-lalo na ano, ah, Vicks, no? Para hindi kayo ma- malipong or mahimatay kung sa, kung, mas, kung sa Tagalog. Alright. At huwag niyo kakalimutan mag-breakfast muna, ha? Or magkape, uminom ng gatas, no? Para ang sikmura may laman.
Yun, dito sa Plaza Pearl, no? Sa Plaza Pearl, Ebidensya na. Grabe, sobrang dami tao ngayon. Tingnan nyo, lain-laing mga turista, lain-laing nasod ang pumupunta dito sa Cebu. By the way, ang pier puno ngayon. Kung pupunta kayo dito, kailangan mag-book kayo daan, no? Para hindi kayo mahirapan. Oh, alright. Alright. Hindi ako parking, ano, lubang ba? Ha? Wala ko. Alright.